Man-made island ng China. Mga islang itinayo sa pinag-aawayang bahagi ng South China Sea o ng West Philippine Sea. Naging mga istasyon ng militar ang ilang nagkalat na isla sa Spratly upang ipamukha sa mga karatig na bansa na ang dati nilang teritoryo ay pagmamayari na ng mga komunista. Pinatag at pinatungan ng mga buhangin, ginawang instalasyon ng hukbong sandatahan. Siguradong magugulat ka sa malalaman mo na ang mga gusaling militar ng mga Intsik ay unti-unting nawawalan ng silbi. Mayroong mga naniniwala at marami din namang naghihinala. Ang tanong, totoo ba? Ang mga maliliit na isla na bahagi ng Spratly Islands na napapalibutan ng mga reefs o mga bato-bato sa ilalim ng karagatan na ginagawang tirahan ng mga isda at iba pang hayop ay dati nang pinag-aawayan. Noong pang taong 2013, napansin ng mga bansa ang unti-unting pagbabago sa lugar ng Cuarteron Reef, Mischief Reef, Subi Reef, bahagi ng Spratly Islands na ilang daang kilometro ang layo sa bandang kaliwa ng Palawan. Ang pagbabago ay hindi dulot ng kalikasan o masamang panahon sa karagatan, subalit dahil sa mga komunista. Pagsapit pa lang ng taong 2000, nakikita na ang mga sasakyang pandagat ng China malapit lang sa tabi ng Second Thomas Shoal, ang mababang lugar kung saan nakasadsad ang BRP Sierra Madre. Ilang kilometro lang ang layo nito sa mga isla ng Spratly. Siyempre, hindi naman pinagdudahan ng mga karatig na bansa ang mga tila naligaw na fishing vessel ng mga komunista. Hindi ba mababait naman ang mga Asyano, lalo na ang Pilipinas sa mga katabing bansa? Bakit naman tayo magdududa? Namamasyal lang siguro ang mga Intsik para makalanghap ng sariwang hangin. At maraming mababaw na bahagi sa Spratly kung saan maaaring tumungtong ang mga turista at maglakad sa gitna mismo ng malalim na karagatan.
Makaraan pa ang ilang taon, parami na ng parami ang natatanaw na fishing vessel ng China, malapit lang sa kinaroroonan ng Sierra Madre. Mas madalas na rin ang mga insidente kung saan nanghaharang ng maliliit na barko ang Coast Guard. Kasabay nito ang pahayag ng mga Chino na ikinagulat ng lahat na sila di umano ang tunay na nagmamay-ari sa mga isla ng Spratly. Isa ito sa mga dahilan kung bakit nagreklamo ang Pilipinas sa United Nations Convention on the Law of the Sea na ang mga Pilipino ang tunay na may-ari. Subalit habang naghihintay ang dalawang panig sa ruling ng arbitration sa kung sino talaga ang may-ari, hindi huminto ang China sa kanilang pagtabo ng buhangin at lupa sa mga reefs upang gawing mga isla. Paglipas ng ilang taon, aksidenteng nakuhanan ng satellite ang ginagawa ng mga Intsik sa loob ng Philippine Economic Zone. Sa una, marami ang hindi naniniwala na magtatayo ng instalasyon pangsandatahang dagat ang People's Liberation Army sa teritoryo ng Pilipinas. Dahil nga naman naghihintay pa ng hatol mula sa UNCLOS ang dalawang bansa at mapagkakatiwalaan naman daw na susunod sa international law ang mga komunista. Dito sila nagkamali. Kung natatandaan, taong 2015, sumagot si Xi Jinping sa mga tanong hinggil sa mga isla. Ang sabi sa Wall Street Journal na hindi gagawing base militar ang mga isla sa Spratly. Pahayag na pinaniwalaan ng maraming Pilipino, lalo na ng mga kaalyado ng Partido Komunista. Marami ang naniniwala na kapag sinabi ng mga Intsik, itaga mo ito sa bato. Bakit nga naman magsisinungaling ang isang politiko, lalo ng pinakapinuno ng Partido Komunista? Kaya naging kampante ang mga bansa sa Asia na walang magaganap na militarization sa Spratly. Sa sumunod na mga taon, kahit na pumanig ang arbitration na Pilipinas ang tunay na may-ari, huli na ang lahat. Dahil sa pananaw ng mga komunista, sila ang tunay na may-ari mula pa noong katapusan ng ikalawang digmaang pandaigdig at hindi na ito maaring mabago. Mula noon, ilang beses hinabol ng Chinese Coast Guard ang mga Pilipinong mangingisda at hinaharang din ang mga nagre-resupply sa Ayungin Shoal. Taong 2020 hanggang 2022, nag-usbungan ng bigla ang mga gusaling pangmilitar sa mga reefs ng Mischief, sa Fiery Cross, sa Subi at marami pang iba. Malinaw na puwersa ang inagaw na ng mga komunista ang mga isla ng lupang hinirang.
Paano nawawala ng silbi ang mga isla sa Spratly? Bago matapos ang taong 2022, nakikita na ang tunay na ginawa ng mga Chino sa buong Spratly. Sa Cuarteron Reef, doon nagtayo sila ng mga domed radar, gunnery, helipad, base, antena sa komunikasyon, at paliparan. Disenyo pang depensa sa mga low-flying threats. Sa Fiery Cross Reef, mayroon doong isang malaking paliparan, hangar ng eroplano, dome towers, dikit-dikit na garahe, at tila maliit na ospital kung saan may nakapintang Red Cross sa harap. Namataan din ang mga nakaparadang truck at eroplanong panghanap ng mga submarine. Sa Mischief Reef, meron ding isang napakalaking paliparan, isang hangar ng mga eroplano, mga gusali, dome towers, at makikita doon nakaparada ang dalawang Hubei-class Fast Attack Missile Crafts. Tapos sa Hughes Reef, makikita ang isang malaking tore ng radar, maliit na kalsada, isang gusali sa gitna, landingan ng helicopters. Sa Gaven Reef, isa sa pinakamaliit na isla, mayroong gun platforms, daungan sa gilid at ilang dome towers. Ilan lamang ang mga ito sa madaliang itinayo ng mga Chino sa mga isla ng Pilipinas. Patunay na hindi aalis ang mga komunista sa ating teritoryo. Sa makatuwid, ang nasaksihan ay mga instalasyong pangmilitar. Pruweba na naghahanda ang mga ito sa kung anuman ang magaganap. Kung ikukumpara sa mga bansang Asyano, walang karibal ang mga komunista sa lakas pandagat. Siguradong mabubulabog ang iyong pagkatao kung sasabihin sa iyo na unti-unting nawawala ng silbi ang mga isla ng Intsik. Bakit kamo? May mga ulat na ang madali ang pagtabo ng lupa at buhangin at durog na corals sa mga isla ay may masamang resulta. Hindi gaano napatag ng maayos ang lupa sa ilalim ng pundasyon at madali itong gumalaw dahil sa malambot ang nakapaligid. Kahit konkreto ang nasa ibabaw, ang ilalim ay nasa tubig. Pero hindi ang paglubog ang tunay na problema ng mga ginawang isla. Ang haharapin ng mga Intsik ay structural integrity. Sa madaling salita, sa loob lamang ng ilang taon, hihina ang mga pinatayo. Kapag ang ilalim ay gumagalaw, nabibiyak ang konkreto at nagiging delikado.
Bukod dyan, kilala ang mga Intsik pagdating sa paggawa ng mga konkretong gusali. Ayon sa Newsmax, ang mga gusaling ginawa ng China sa ibang bansa ay madaling masira. Ganon din ang sabi sa Tesfa News ng Africa na ang hindi magandang paggawa sa kalsada ng Addis Ababa ng mga Intsik ay madaling nasisira. Ayon sa ulat, makaraan lamang ang ilang taon, maraming aksidente ang nararanasan sa mga proyekto. Sa Wall Street Journal, binanggit ang problema sa mga konkretong haligi ng dam sa Ecuador na ginawa ng mga Intsik. Ito ang pinakamalaking proyekto sa bansa. Pero ayon sa ulat, maraming ipinatayong gusali sa ilalim ng Belt and Road Initiative ng mga komunista ang madaling nasisira. Tapos ang ulat ng Frontiers na may mga 10 typhoon ang nagdadaan sa South China Sea kada taon. Mantyakin mo ang mahinang klase ng paggawa ng mga Intsik sa kanilang mga isla na may malambot na pundasyon sa ilalim. Tapos, 10 bagyo ang raragasa kada taon. Tiyak na bago pa magkagera sa WPS kung magkakaroon, mawawala ng silbi ang mga itinayong isla sa Spratly. Pero kung ayaw mo pa rin maniwala, heto ang ulat sa The Diplomat na kung bakit walang fighter jets mula sa China ang bumababa sa mga paliparan ng mga isla sa Spratly. Isang napakagandang tanong. Dahil tapos na ang konstruksyon pero walang pumaparadang mga panlabang jets. Ayon din sa ulat, taong 2020 nung nagpadala ng jets ang mga komunista sa Spratly Islands. 8 oras ang biyahe pero hindi pumarada o kahit man lang nagpakarga ng gasolina. Bakit kaya? Madali lang sagot. Dahil sa maaaring mahina talaga ang pagkakagawa sa mga isla at hindi ito tugma para sa pangangailangan ng mga fighter jets ng PLA. Kaya kahit na matagal nang tapos ang mga isla, hindi ito magawang base militar para sa mga kasundaluhan. Ganun pa man, maraming Pilipino ang kaalyado ng mga komunista na naninindigan na ang gawang China ay pinakamatibay sa buong mundo. At umaasa ang mga ito na balang araw, mamumuno ang Partido Komunista ng China sa buong Asya. Marahil sa hinaharap, malalaman sa huli kung ang mga isla ay tunay na matibay o siguro gawang ampaw. Anong aral ang mapupulot dito? Ang alitan sa WPS ay hindi na one-sided dahil natuto na ang bansang Pilipinas na hadlangan ang mga nanghaharang ng ating mga barko. Minsan kailangan talagang itindig ang karapatan upang sa gayoy mabuhay tayong taas noo at ipamukha sa mga komunista na hindi na tayo yuyuko sa sinumang dayuhan at hindi na magpapaapi kahit sino ka pang Intsik.
Buksan mo ang iyong isip at hayaang lumalim pa ng lubusan ng iyong pangunawa sa mga kasaysayang kapupulutan ng maraming aral. Tandaan, katotohanan ang susi sa tunay na kalayaan.